Eto,
Para naman kilalanin pala lalo natin yung ating guest performer ay makakapanayam po natin siya ngayong umaga. Magandang umaga at welcome sa Rise and Shine Pilipinas, Thea.
Good morning po. Good morning.
hi, good morning, Thea. Una sa lahat, ano yung naging inspirasyon mo sa pagpasok sa pagkanta na to? Paano ka nahilig?
Actually, simula pa po nung bata ako talagang yung mom ko na po, parang siya na po yung naging mentor ko po talaga sa pagkanta.
Mm. Mm. So, pinapakanta ka na talaga niya ng mga song piece.
Opo, yes po.
Tapos, like, kino-correct ka na rin niya, minimentor ka niya sa melody, sa tono.
Yes po. Opo.
Mm.
Thea, sino naman yung mga naging inspiration mo? Sino yung mga artist, yung mga nilook up mo talaga?
Mhm.
Siguro po, isa sa mga artist po talaga na nilulook up ko, si Morissette Amon po, dito po sa Pilipinas.
Wow!
Morissette. So, parang yung melody ng voice mo, no, medyo pabirit ng ano, ng malamig. Oo. So usually, ayan, nakita ko sa video na kumakanta ka na, may mga gig ka na, saka usually kumakanta?
Mm.
Actually, part po ako ng music team or ng worship team po sa church po namin.
Mm.
Maganda yan, ah, maganda.
Oo, maganda na at the same time, nagagawa mo na yung hilig mo, yung interest mo, and also, eh, nasi-share mo rin yun, 'di
Oo.
Yes po, yes.
ba, sa marami.
Tsaka nakapag-serve ka, di ba? Ganyan dyan.
Yes po, nakapag-serve po kay Lord.
Oo, nakakapag-serve ka.
Yes.
So, ano naman yung, like your vision mo, yung goal mo sa pagkanta? Gusto mo bang sumali ng isang malaking singing contest or gusto mong maging parte ng banda? As a singer, how you envision yourself naman?
Siguro po, hindi ko po kasi masyado nakikita yung sarili ko more on sa pagsali ng mga malalaking contest po or ganun.
Mhm.
Siguro po, sa akin lang po, mas pagpufokusan ko po siguro yung pagiging worship leader po sa aming church.
Mm.
Ayan, and para mas lalo pong malid yung congregation and to worship po talaga. Yun po yung pinaka ginugol ko po talaga is maramdaman po nila yung presence po ni Lord habang ako po yung nagpapakanta.
Pero may mga ganyan, no?
Ang galing, ang bait. Ang bait ni Thea.
Oo, may mga ganyan na gospel singers din, di ba?
Mhm.
Na ano.
Mhm.
So ano may mga message mo siguro dun sa mga katulad mo sa mga aspiring singers din?
Siguro message ko lang po sa kanila, wag po kayong huminto sa inyong mga pangarap and lagi po kayong kumanta ng may puso. Ayan.
Mm. At saka gusto ko yun ha, ginagamit mo talaga yung talento mo na binigay sa'yo ni God to serve God.
Yes po. Yes po.
Alright, thank you very much, Thea, sa pagbibigay ng iyong oras dito sa Rise and Shine Pilipinas.
Thank you po.
And of course, maririnig na po natin siya ulit. Let's give it away to Thea.
Kung aking mamasdan ang kalawakan, hindi ko maunawaan ang iyong dahilan kung bakit ako'y pinili mo tinalagaan. Di ko kayang isipin, hinding-hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa akin. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin ng katulad mo. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Kung may pagsubok man o pagipitan, ako ay may lalapitan. Ikaw, Jesus, ang aking sandigan, hindi mo ko pababayaan. Di ko kayang isipin, hinding-hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa akin. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin ng katulad mo. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Buhay ko nang purihin ka, buhay ko nang sa'yo'y sumumba. Wala nang ibang nanaisin pa, kundi pasalamatan ka. Buhay ko nang purihin ka, buhay ko nang sa'yo'y sumumba. Wala nang ibang nanaisin pa, kundi pasalamatan ka. Buhay ko nang purihin ka, buhay ko nang sa'yo'y sumumba. Wala nang ibang nanaisin pa, kundi pasalamatan ka.
Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin ng katulad mo. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin ng katulad mo. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya, ako'y magsasaya, ako'y magsasaya sa piling mo.